Okay, good morning mga kamukil. Ayan, no? Gaya ng dati, Davao project rin tayo na una. So dahil ito yung malapit sa bahay namin mga kamukil, o sa lugar ko. Kaya laging Davao project yung nauuna ko, no? So ngayong araw ng Lunes mga kamukil, may lakad tayo, no? May mga kliyente tayong pupuntahan, papatingin. Medyo malayo ito mga kamukil. So ngayon, bago ako umalis dito sa Davao, kailangan maiwanan ko sila ng mga trabaho. At bago ako alis mga kamukil, kailangan plastado-plastado na yung mga trabaho nila. Okay? O, ayan. Ito Davao project. Ito na yung update natin dito. Naka-wall na tayo palibot. So yung pinakakulang si Rojo na lang dito sa bandang firewall. Okay? Pero dito mga kamukil, okay na to. Yan o. Ayan. Palibot na. So yung kwarto natin, nakalagay na rin tayo ng partition. Light panel din yung gamit. Yung pinakakulang sa rooms, dalawang rooms, ito na lang. So dito, papunta doon. Ayan yung light panel natin. Papansin nyo, gagawa silang patungan si Kado, no? Yung pinsan ko. So ito yung training natin mga kamukilag na simula nung lapit na tong lampas isang taon na to sa akin. So nag-improve na, naging welder na, ceiling installer. So siya yung makatuka ngayon mga kamukil, mag-pre-framing dito sa second floor kasi sa baba mga kamukil tapos na sa pag-pre-frame. Yung pinakakulang doon, pag-tap na lang o pagdingding. So hindi ko pa pinadingdingan kasi hindi pa finalize yung electrical dito. Palipat-lipat pa. So kausap na kami ng may-ari, finalize na lahat. So, pwede ko nang patakpan yun. Pero before mag-tap-tap mga kamukil, kailangan matapos mo sa frame para isahang tap-tapan na lang mga kamukil, no? Yan. Palibot dito. Mag-pre-frame siya sa palibot. So ito dito mga kamukil, ito yung nagkakamali tayo dito. Babaklasin to. So hindi totally na nagkakamali tayo. Yung diferensya lang kasi mga kamukil, itong landing natin, napapansin nyo, sa original kasi dito dapat yung landing sa original plan, no? So ngayon, naging adjustment dahil may hindi na sunod sa original plan na konti. Ito dito, yung landing natin, hindi yan landing talaga dyan. Abanico type yan, no? So dalawang steps yung nawawala dyan. So yung winala ko yung Abanico steps na yan, dahil ayaw ni ma'am ng ganon, umiksi dito. So dapat yung pinaka 14 step nandito yan, 90 cm. Dito sana yan mga kamukil. Sakto sana kung hindi na bago itong dito. So, wala sanang problema. So ngayon, yung remedyo na magagawa, tatanggalin to. Ito, pati dito mga kamukil. Kung napapansin nyo, itong steps na to, diretso landing na to dito. So napakalaki na ng hallway. Hanggang doon mga kamukil sa may poste, hallway na yan, papunta doon.
So, mangyayari mga kamukil, ito, low flooring to lahat, konkreto na to dito. Wala, dito malalagay yung CR ni ma'am. Lahat na nandito, banyo, shower. So, dito malalagay. Tapos maglalagay tayo ng partition dito. Papunta doon sa wall na yon. O, dito malalagay yung pintuan ng CR. Bali ito dito mga kamukil, magiging hallway ito. So kaya ito, tatanggalin to. O, walang problema mga kamukil. Ito yung advantage na makukuha din natin sa light panel. Pagka medyo nagkamali, tatanggalin lang. Bubunutin lang yung mga deform bar na yan. O, magagamit pa natin siya, ililipat. So itong tatanggalin namin mga kamukil, ito yung ililipat natin dito sa mga rooms na to. Yan. O, may ano dito magagamit na drywall. Dito lang itong rooms na to. Drywall lang yung gagamitin natin. Habang si Kuya Roldan patuloy, no, doon sa loop na gagawin. Aakyatin natin dito. Oh, bago tayo alis mga kamukil, kailangan maplasta na yung trabaho. So ito na yung loop, no, na ginagawa dito sa taas. May dalawang ventilation, bintana na Jaloplast yung makakalagay dito. So itong salamin, huli ko na itong hahanapan, no? O papuntahin yung mga magsusukat dito kapag tapos-tapos na lahat, no? Nasa paintings na lang yung trabaho namin. Ayan, no? Naka-wall, naka-walling na siya mga kamukil. Gamit natin dito, light material, no? Sa wall niya. Ito, napakalaki nito dito sa loob mga kamukil, ah. So yung trabaho nila Master Roldan ngayon, ito, magkikisami dito sa taas. Kung ano yung forma ng ating trusses, ganun din yung magiging forma ng kisame dito. O, maganda din to dito pagkatapos mga kamukil. Kasi lahat to nakakulay. Okay? So kung napapansin nyo mga kamukil, gamit tayo ng phenolic board sa flooring. Pero papatungan namin to ng ano mga kamukil, calcic board. Yung ipapatong natin dito para malinis siya. Tapos pinturahan natin yung flooring para maganda din dito. Tapos paglagay natin ng mga lights, napakaganda na dito. O, dito na sila natutulog sa taas mga kamukil. Malamig kasi dito paggabi. Okay. While sa baba, si Master Bonnie. Patuloy yung ano ni Master Bonnie. Yung pagplastering, palitada, no? Masonry works. Ano? Yan na lang yung tatapusin ni Master Bonnie. Pagkatapos dyan, akyat siya dito sa taas para sa pagpapalitada nitong mga poste. Ito, itong mga poste na to, yung mga corner na yan. Papalitadahan yan. Okay, gagawa pa silang pamatungan. Sir, good morning sir. Ayan. While dito sa harap mga kamukil, pinaumpisahan ko na rin yung pagbatak dito. Ito, ayan, napapansin nyo, malinis na siya. O, babatakan na to ng skim coat. So, binigyan ko na yung pintor natin ng Ideya kung paano umpisahan yung pagpipintura dito. So napapansin nyo kasi mga kamukil, makinis na siya. So ang gagawin ko dito, pupunduhan muna natin ng primer. Yun naman talaga yung pinaka dapat gawin, no? Sa usapang pintura, hindi mauuna yung skim coat dapat. Dapat mauuna yung primer natin, yung pinakapundo natin, no? Oh, dahil nakagawian na na pagkakongkreto, naka-plastering, diretso na tayo sa skim coat, no? Total wrap naman yung plastering natin, kakapit din yung skim coat nito. Pero ito mga kamukil, kung napapansin nyo, concrete, tapos light panel. O pagdating dito, kapag direkta lang tayo sa skim coat dito, sigurado matutuklap yung skim coat natin. So pabubuo ko na lang. Punduhan muna natin ng primer to. Gamit natin Acrytex primer na. Hanggang dito mga kamukil yung ating pagpupundo. Kasi hanggang dito lang naman yung babatakan ng ano, ng skim coat. Ito dito na part, malinis na, wala nang skim coat dito. So diretso primer na to. So pagliha ng skim coat mga kamukil, maliha na siya lahat. Saka na natin papatungan ulit ng Acrytex primer, no? Pupundo naman tayo ng Acrytex primer. Buo na to, na pra-primeran. So pagkatapos niyan, okay na. First coating na tayo sa final coating. So ganun lang po yung proseso namin dito. O importante makapagpundo muna tayo ng primer. O dahil kukunti lang yung konkreto na to, tapos dapat aabot yung batak dito, yung skim coat natin. So dapat to may primer muna. O buuhin ko na lang, punduhan ko na lang lahat ng primer to. Yan, palibot. Tapos liha, no? At tapos primer, patong kaagad ng skim coat, batak kaagad ng skim coat, tapos liha ng skim coat. Pagkatapos maliha ng skim coat, malinis na siya. O, buo na yung primer natin makikita dito. So makikita natin, halos puti na to dito lahat, no? Yan. O, ito yung ganap dito sa Davao Project. So ngayon mga kamukil, dahil tapos na tayo dito, aalis na tayo dito. Unang-unang punta ko, Tagum. Dadaan ako sa Tagum. Pagkatapos ko sa Tagum, diretso ako Nabunturan. Pagkatapos ko sa Nabunturan mga kamukil, diretso akong Panabo. O, pagkatapos sa Panabo, pag may time pa tayo, kasi dito, gaya na sabi ko, steel beam na tayo dito. O, magkakambas ako ng mga presyo sa steel beam para maibigay ko rin yung saktong quotation sa madadagdag na trabaho dito, no? Magkakambas ako ng mga materyales pang steel beam. O, gamit natin ay angle bar dito mga kamukil. Angle bar yung gagamitin natin dito. So may libro naman ako sa Iron Works mga kamukil kung paano gagawin yung mga pang steel beam. Gamit natin ay angle bar. So makikita nyo din yan, yung Ironworks natin sa libro, no? Makikita nyo rin yan. Pati dito mga kamukil, bubuhusan natin to, concrete slab to dito. So maghahanap ako ngayon ng materials, kakambas na ng presyo para yung saktong quotation o computation na ibigay natin sa may-ari. Okay. Do. Basta si Dildil unya, pag mo duty, ipaguba ni diri ha. Kani pahinluan ni. Unya, alalay-alalay na mo siya unya ulit ha.
Okay.
Dildil.
Oh.
Pagguba diri. Dalon dito tanang kahoy kay tanggalon ning bakal para matrabaho na tong steel beam diha.
Okay, mga kamukil. Let's go. Tagum. Project na naman tayo. So ito dito dapat mga kamukil, abaniko na to. Ito. Yan. So dapat itong steps na to mga kamukil, itong landing na to, nandito to siya tatama eh. Nandito. So kung original plan lang sana yung masusunod, kuha natin yung 90 cm hanggang dito. Ayan o. Yung 14 step na yan, dapat nandito yan. 90 cm malapad. Kasi yung landing dito, nandito. So ngayon, dahil pinabago ng may-ari, nagkakaroon ng adjustment. So yung 14 step na yan, naurong namin dun. Yung dalawang step dito, naurong namin dun. Kaya nang nangyayari mga kamil, nasa 50 cm na lang yan. Yung lapad niya, yung 14 step. Instead na 90 siya, kinuha ko yung 40 cm para magkasya. So dapat itong dalawang steps na to, wala na to. Oh, itong dalawang steps na to mga kamukil, dapat nandito na to. 90 cm malapad na siya. So, kasi itong landing na to, ito, dapat nandito yan eh. Dito yan tatama eh. So dito siya tatama, ganyan tayo, steps tayo. O, kuhang-kuha sana, no? Kasi may plano naman to. So gaya na sabi ko, oh, may-ari lagi yung masusunod. Kasi siya yung nagpapasahod sa amin. At isa lamang po akong trabahador. Kaya wala tayong magagawa. Well, Master Bonnie, ayan. Dito si Master Bonnie. Master Bonnie, matatapos to ngayon, Master Bonnie, no?
Okay, tapos
Ayan, oh. Oh, wala si Master Lando, may importanteng lakad. So, normal naman yan, no? Sabutan mo naman yung mga ganyan. Pagka ganyan, mga importante. Lalo na sa usapang pamilya, no? Lagi nating naiintindihan yan. So, yung pagpipintura mga kamukil, paintworks, pwede natin paumpasahan to. Mula dun sa harap, papunta dito. Pababa, no? Yung banda dun, hindi pa namin pwede magalaw yon kasi tatrabahuin muna namin yung concrete slab dun. So, instead na matapos na sana, matapos-tapos na, nagkakaroon ng dagdag, no, sa trabaho. Kaya dagdag na naman tayo ng buwan para matapos yung project. So, ganito yung ganap namin dito mga kamukil. Okay. Let's go. Let's. Unsay maayo? Diskarte na sa kadiha unya. Wala sa gid karon. Kuan, sabaw-sabaw sila, bihon, ha? Ayan sige itlog. Prituhan nimo itlog sa buntag, prituhan po nimo itlog sa udto. Pagkahapon prituhan.
Wala sila, di na hindi mag-stream na. Maaw pa niyo dito, maro
Basta ikaw na diskarte diha. Sa buwan nimo.
Tana mo ko lang.
Oh, naibihon. Kuha na ka sa tindahan, ha? Nagkuha na ka bugas.
Wala.
Ah, sige. Kuha isa ka sako, ha.
Sako gyud.
Oo. So ito dito mga kamukil, ito yung i-concrete natin, concrete slab. Tatanggalin tong trellis design na yan. Papalitan. Pero hindi masasayang itong bakal na to kasi gagamitin natin doon sa pinaka main gate. Itong mga bakal na to, walang masasayang, walang matatapon. Right.